Ang trending na trending ngayon sa international stage na si Rolando Bunot Abante ay may simpleng pamumuhay tulad ng karamihan sa mga Pilipino. Sa pagbisita ng isang Cebu News Station sa kanilang bahay, tumanggi munang magbigay ng pahayag si Bunot sa anumang interview dahil labag umano ito sa rules ng AGT, kaya ipinakita na lamang niya ang araw-araw na pamumuhay. Napag-alaman na isa palang habal-habal driver si Bunot at siya na rin ang naghahatid sa kanyang anak papunta sa paaralan. Ayon sa kanyang pamangkin na si Hannah May na masaya siya sa narating ng kanyang tito at proud siya dito dahil siya rin ang kanyang mentor tuwing sasali siya sa mga singing contest. Habang, ayon naman sa isang habal-habal driver na si Manuel Imya, matagal na niyang kasakasama si Bunot sa pamamasada at ayon dito, ordinaryong tao lang ito, isa itong napakabait na kaibigan, asawa at ama ng kanyang anak.
From this to this.
Ito ang bahay ni Rolando Abante o mas kilala bilang si Bunot, mula sa Barangay Pasil, Santander, Cebu, kamakailan lang ay top trending sa YouTube at dinala ang Pilipinas para ipakilala sa buong mundo. Ang husay ni Bunot ay nakatanggap ng standing ovation mula sa mga judges ng America's Got Talent o AGT. Mula kay Simon Cowell, Heidi Klum, Howie Mandel at Sofia Vergara. Literal na malayo na ang narating ng mangingisda na si Roland Abante, aka Bunot. Mula sa pagsali sa Tawag ng Tanghalan ng It's Showtime noong February 2017, contestant na siya sa Season 18 ng America's Got Talent. 38 years old si Roland nang sumali ito bilang kinatawan ng Visaya at naging daily winner sa Tawag ng Tanghalan, 6 na taon na ang nakararaan. Ang paglahok ni Roland sa singing competition ng It's Showtime ang naging daan para makapagtrabaho siya sa isang entertainment complex sa Pasay City. Mula noon, wala nang nabalitaan tungkol kay Roland, hanggang mapanood ng buong mundo ang audition niya sa America's Got Talent noong Martes, June 13, 2023, Miyerkules ng umaga, June 14, sa Pilipinas. Mangingisda sa umaga at nagmamaneho ng motorsiklo sa hapon para maghatid ng mga produkto at pasahero ang pakilala ni Roland sa wikang Bisaya, sa mga hurado ng America's Got Talent na sina Simon Cowell, Sofia Vergara, Heidi Klum, at Howie Mandel. Gumamit si Roland ng interpreter para maunawaan ng manunood ang mga sagot niya sa katanungan ng mga hurado. Napatalikod at napaluha si Roland nang magtanong si Heidi ng "So why America's Got Talent?" Nangingilid ang luhang tugon ng Filipino aspiring singer. "Every night I see in my cellphone only because this is my big dream, to get here.
To be here. Tumanggap ng standing ovation mula sa audience at sa mga hurado si Roland dahil sa kanyang mahusay na pag-awit sa When a Man Loves a Woman, na unang pinasikat ng American singer na si Percy Sledge, 1940 hanggang 2015, noong 1966 at ginawa ng cover nina Bette Midler at Michael Bolton noong 1979 at 1991, respectively. Reaksyon ni Heidi, "I don't think you could have done it better. Mic drop. You let it all on that stage. You were amazing. You should be very proud of yourself." Sabi naman ni Sofia, "I have a feeling you're gonna have to stop fishing. This is where you needed to be." Komento ni Simon, "You were so nervous. I genuinely thought for one moment you weren't gonna do this and then, that happened. And it actually made me love this audition even more and I really like you. It was a great audition." Tumayo at niyakap pa ni Simon si Roland, na patakbong bumaba mula sa entablado, nang malaman ng British record producer na siya ang paboritong hurado ng Pinoy contender sa America's Got Talent. "You're amazing. We love you. That was the best," mensahe pa ni Simon kay Roland. Maligayang maligaya si Roland sa kanyang tagumpay na naging dahilan naman para balikan at muling panoorin sa internet ng mga Pilipino ang video clips ng pagsali niya sa Tawag ng Tanghalan noong 2017. Sa ngayon, hindi lamang ang mga pamilya at kaibigan ni Bunot ang umaasang mapapanalunan nito ang sinalihang international contest kundi ang buong Pilipinas. Sa ngayon, umabot na sa number 2 top trending ang mga videos ni Rolando Bunot Abante sa YouTube at milyon-milyon views din sa Facebook. Ikaw Kasuki, anong masasabi mo sa narating na ngayon ni Bunot sa international stage? Free kang mag-comment sa box section at aking babasahin yan. Maraming salamat.